So, what's up guys? Ayan. Ha? Shout out pala dyan kay David. Kay David Alis, LC Alagar. Yan, shout out sa'yo, idol. Napanood ko kasi yung ano, yung uling mo. Naging ano mo yung ulo mo sa ano, uling. Ito kayo ng pinakamalupit na challenge. <laughs> Idol. Yan, idol ako yan. Idol ko rin siya eh. Yan. Siyempre lahat tayo idol. Oh. Ito na. Maliligo tayo guys ng langis. Ito. Putik. Pagka-basic talaga guys. You know? Uy. Immortal to. Yan. Ah. Tapos guys, maglalakad pa tayo sa labas. <laughs> Yan, ha? Pagka-basic dito, tay. Yan. Oh, sus! Ano-ano man ang puti man dyan man. Yan. Ha? <laughs> Sino naman pa sinasabi pagka-basic nito, Doy? Ha? Sinasabi ko naman sa inyo, ako na nag-iisang gwapo ng Pilipinas. Ano? Ligo lang is challenge, basic. Kasarap kayo, Doy. Oh, ano kainit pa pala nito? Oh? Yan! Tapos lalakad tayo sa labas. Po, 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 po. <laughs> Diba? Pagka-basic, oh, ligo lang is challenge, putik basic. Sa kanya guys, kasi nanguha siya ng uling, ganun-ganon niya yung ulo niya. Puta saan? Ito guys, oh, oh. Langis talaga yan guys. Liligo tayo ng langis. Tapos, maglalakad tayo sa kalsada guys. Oh, pagka-basic. Ya. Oh. Pagka-basic talaga to. Oh, puta, with blondie-blondie pa yan. Ha? Ha, lumitaw na ang sirena ng dugong. <laughs> Oh, oh. Yummy talaga to guys. Mm. Yan, ha? Ang mga bata dyan, huwag niyong gagayahin to, ha? Ha? Baka lang gumagawa nito guys. Yan. Oh. Puta sana nakakita, black skin. Yan. So, wala makakain to guys. Oh, ayan na. Ha? Sexy yan yan kanina. Kaputi-puti yan kanina. Ngayon guys, ito na. Oh.
Katingin na ng tao.
Yan na guys. Oh. Basic. Oh, hanggang likod yan guys. Naligo talaga ang langis guys. Oh. Oh. Langis talaga yan guys. Oh. Di ba all black tayo? Yan. So yun guys, maglalakad tayo sa labas. Siyempre kailangan natin ito i-cut. So yun guys, sige. Lalakad tayo sa labas. So yun guys, maglalakad tayo sa labas guys. Ayan. Yan.
Yan, guys. Ito yung pa-challenge sa akin, basic. Guys, ano, ligo kami sa challenge. Nalabasa na to guys ah. Egan! Yan guys, oh. Yan guys, nalabasa. Yan guys, ito guys. Nalabasa na to guys. Ayan. Baka sabihin nyo guys, scripted to guys ha. Ayan. Ayan guys. At kung bago ka pala sa aking YouTube channel, Kuya Balong Vlog, ang laki ng vlogger sa Mindoro. Yun guys, subscribe nyo ako guys. Ayan guys, ha, kadayo dumadaan yun guys.
Nandun na nga.
Ayan.
Ay, nagulat siya. Hanggang doon na lang sa ano, din, kalabaw.
Yun guys. Ayan guys, ang dami tayo to guys. Ayan. Subscribe na ka sa aking YouTube channel. Ganoon na rin sa akin ng Mukbang Vlog. Yan. So yun guys, ito na yung content nyo sa akin guys. Ayan, daming tao guys. Thank you guys sa wala sawang sumusuporta. <laughs> Yun guys, thank you.